Hi guys! For today's video ay, saan ba tayo? Mangunguha kami ng talong. Ayan. So, tara, eh, medyo malawak siya. Ayan, nandun sila oh. Ayan. So guys, dito meron mga nasayang. Ay no, sayang naman. No. Nakakapanghinayang naman. Medyo may ano na siya. Yung nasira, ganon. So, hindi na nila binibenta kasi reject na. Ayun pa pala. Okay, so yun. Uh, inaano kami nila. Tawag, medyo malayo pala. Pero bago yung kuha tayong payong kasi mainit. Okay, wait lang. Ayan. Ayan, may payong na tayo kasi talagang medyo mainit, guys. So, ayan. Ang dami! Eto, mais nila, medyo ano pa, uh, bago pa lang siya. Hindi pa, wala pang bunga. Ayan, ang dami. Oh. Pero yung iba ay medyo naputi na nila. Ayan, dami oh. Mm-hmm. Ayan. Diba? Ayan, yan, madadaanan natin. Ayan, oh, diba? Dito, talaga pag sa province, ayan, oh, diba?
Wow.
Pero marami yan, hindi lang dito. Dito sa province, kailangan talaga masipag ka lang para libre na yung mga, ano, uh, gulay o yung mga pang-ulam. Ayan, lawak niyan, o, diba? Yan, yung talungan yan.
Wow.
At malunggay, syempre, hindi mawawala ang malunggay. Kaya, huwag ka nang malungkot. <laughs> Dahil merong malunggay. Ayan. Ito yung patubig nila, yung ginagamit. Ito yung mais. Also, malunggay, syempre. Um, yan, medyo maano lang. <sighs> Medyo hinapo ako. Ay, ano to? Saan tayo napunta? Hindi siya, oh, diba? Ang dami. Oh. Hi! Oh.
Bili na!
Yan, pili na. <laughs> Ayun, isa pa, oh. Hello! Oh. <laughs> Ayan, oh, diba? Ang ganda. Ang dami. Ay, dito daw kay Pay tayo, kay Pay. Video, video. Eh, syempre tayo, mangingitim mo. Eh, tayo tayo. Sila ay wala. <laughs> Ayan, ang dami. Ang dami nilang talungan, no? Okay. Ayan. Ba, may dala-dala pa siyang balde. Wow, taray.
So yun guys, ito na po yung nakuha namin.
<laughs> Ilan na, ilan, ilan? Ilan? Charan!
Sobrang dami na guys.
<laughs>
Magpupurga na sila dito. Pupurgahin na kayo.
Oh, di ba? Talong. Ang dami dito, guys, sa Barangay Wawa. Sobra. Ang dami talong.
Ah, para sa'yo yan?
Ayun.
Para sa'yo.
Guys, kuha tayong talong. Nakapayong, ayan na.
Dati kinakausap-usap ko tong mga ano.
Yan. Ang dami dito.
Eggplant.
Kinakausap daw pa yung halaman, mabilis daw umano.
Sa, ang tatay, ang daming ano, te. At ngayon wala na.
Veg.
Pinabayaan niya kaingin niya eh.
Kaya nga doon, be, sa may nadaanan, ang dami, be.
Saan, Chang?
Doon sa may nadaanan.
Ano pa yun, Chang? Bubot pa yata.
Yan po. May gulay ka na.
fifty para sa'yo. Tama na.
Hi! So, ayan. Takot sa initan kaya <laughs> may ano doon, ano.
Para daw po mamuti. Aray.
Baka mangitim.
Ang mga itim.
Sige, Chong, diyan ka na lang.
Sana yun naman.
Pechay Baguio.
Chong, ganito mo nga, Chong.
Tama ka na, uy. Pang isang taon mo nang ulam yan.
Pe
Ganito mo, tas ganito.
Para lang si Bea Alonzo eh.
Wow.
Uy, ako, eh, paano ako?
Tsaka si ano,
Parang Catherine.
Paikutin mo, paikutin mo, Chong. Pag ganito, paikot, tas
Parang Catherine.
Kathryn Bernardo.
Wow.
Parang Catherine.
<laughs> Si Roda.
Ay, sino yan?
Si
Maha!
Ma, hindi ah.
Ma!
Ma
Maha!
Marian, Marian.
Manghang.
Maha!
Manghang.
Malapit na ma-expire.
<laughs>
Bilo mo?
Maanghang bagang.
Tara na, everyone.
Manghang ka na, Salvador.
Picture mo kami nila, Charot. Tali ka na, te!
Everyone, let's go.
Te! Papa-picture tayong tatlo nila kay Chong.
Ayan po. Ang lawak po rito.
Tayo na tayo picture, be.
Marami pong
Sige, magkanya-kanya tayong pwesto.
Ah, dito tayo.
talong.
Game. Tita, picture tayo, tita.
Pag mo siya.
Tita, picture po tayo.
Ah, tayo. Ay, bulok.
Dito siya, tita.
Gina!
Lipat ko sa picture, gol.
Picture!
Sige, back mo lang.
Bahala ka dyan.